Eto na. So umuuga ngayon na in a relationship na raw sina Kaila Estrada at Daniel Padilla.
Hmm.
Ano kaya ang say ni John Estrada dito? Well, tiwala naman daw ito sa anak na aktres at confident din siya sa mga desisyon nito ngayon. Yun nga ang sabi ni ano, I trust her judgment, sabi ni ano ni uh, John sa kanyang anak.
Ni John. Mm.
At kasi ganito yon eh, 'di ba, nung binalita ng ating uh, kaibigan na si Ogie uh, Diaz na sila na, wala pa rin talagang confirmation mula mismo kay Kaila at saka kay Daniel kung sila na nga talaga.
Yes.
Bago lumipad papuntang Korea itong si Daniel Padilla, tinanong siya ng mga press na nandoon eh.
Mm.
Talaga nung tinanong pagdating doon kay Kaila, hindi siya sumagot.
Pero 'di ba, inalay niya yung award niya kay Kaila, tama ba?
Oo. Hindi, hindi mo masasabing ano kasi minention niya lahat ng ano eh, ng cast eh.
Oo.
I'd like to thank, uh, of course, my co-star, sabi niyang gano'n ha.
Mm.
Hindi eksaktong gano'n, sabi niya Ian Veneracion, Richard Gutierrez, Anthony Jennings, Maris Racal, and Kaila Estrada.
O may bahaging na rin siguro yon kasi nilagyan niya ng end, di ba?
Oo. Ka- eh di, pag du- nasa dulo naman talaga ang tao, ilalagay mo talaga yung end, <laughs> di ba?
Oo. <chuckles> Hindi, iba-iba pa rin yon.
Oo. Iniba niya.
Special pa rin kapag na in-end ka.
Oo, hindi niya siguro madiretso, 'di ba?
Oo. Mm. At saka alam, mm.
So wala pa ring ano, parang napakahirap. Siguro parang napakahirap kay John na ay sabihin na boto siya dito dahil nga wala pa rin, parang wala siya sa posisyon, 'di ba? Kasi hindi na nga, hindi pa umaamin yung kanyang anak.
Pero ang gusto ko kay ano, John Estrada, talagang pagdating sa mga bagay na ganyan, tiwalang-tiwala siya sa kanyang anak.
Oo.
Kagaya na lamang kay Ina de Belen, di ba? Na sinasabi matagal na silang nagli-live-in ni Jake Vargas.
Mm. Oo. Mm. Nirerespeto niya.
Oo, correct. At ganun din, ito, kung totoo na nga, ah, di ba?
Oo. Mm.
Yung Kaila at saka Daniel Padilla na sila na daw.
Sabi nga niya kung magsasalita siguro si Kaila, eh, in her own time. Yun ang sabi ng kanyang uh, tatay, 'di ba?
Mm-mm.
So ayaw niyang pangunahan. But I'm sure si Janice, ganyan din si Janice, 'di ba? Very supportive talaga sa mga anak niya.
Mm-mm.
Whatever yung relationship nila, 'di ba? Hindi talaga sila nanghihimasok. Kasi 'di ba may mga ibang magulang, oh, parang hindi pumapayag na baka makikipag-live-in, parang may mga ganong magulang, 'di ba?
Pinakikialaman nila, oo. Correct. At saka ano, yung iba, ay ayoko di sa John, oo. Pero ikaw, tanungin kita, palagay mo ba may something na, may relasyon na si Kaila at saka si Daniel?
Oo. Oo, ako naniniwala, oo.
Parehas tayo.
Naniniwala naman ako. Kaya lang, kaya lang hindi pa talaga sila handa na isiwalat, 'di ba?
Mm. Handa.
Alam naman natin ng mga netizen, 'di ba? Ngayon pa lang na hindi nga umaamin. Ang dami-dami nang sinasabi. May mga compare-compare na, 'di ba? Yung picture ni Kathryn, sino ang mas picture ni Kaila, sino mas maganda, sino mas sexy, sino ang mas class.
Maganda. Oo, nakikita.
May mga ganong comparison eh.
Mm-mm. Nakikita ko nga nababash itong si ano, Kaila.
Oo. Si Kaila, oo.
Wag naman po, di ba? Hindi naman kasalanan ni Kaila kung sakali mang ma-in love si Daniel sa kanya.
Yes. Correct. At ah, pareho naman na silang nasa age thirty years old na si si D J, at twenty-nine years old na si Kaila.
Mm-mm.
Kung tutuusin, marrying age na rin yan eh, di ba?
Yes, masyonda na po sila, no? Hindi na sila bagets.
Oo. <laughs> Mukha lang silang baby face, di ba?
<laughs> Kaya nga.